Kamusta kaibigan, kung hindi ka pa marunong mag-transfer ng GCash to another GCash account, itong video ay para sa'yo. Napaka-basic lang nito mga kaibigan. Magagamit mo to sa mga payment online at kung wala kang cash at meron kang GCash, maaari mo pambayad ang iyong GCash. At kung bago ka lang dito sa ating channel, namimigay pala kami ng GCash giveaway dito. I-like at mag-subscribe at sabihin mo kung bakit ikaw dapat manalo ng ating GCash giveaway. Una sa lahat kaibigan, i-open mo muna yung GCash application mo, then hintayin mo lang mag-load ito. I-type ang M PIN or yung biometrics mo para ma-access natin yung ating GCash account. At pagkatapos nun kaibigan, makikita natin yung amount or yung ating remaining balance sa ating GCash account. Dahil alam nyo na yung layunin ng ating video, i-press nyo na yung send. Sa case natin para mabilis, press natin express send kaibigan. Nga pala, meron dalawang paraan ng pag-send ng pera. Pwedeng, uh, through Q R code or through number. So gagawin ko dito sa video natin, through number po yung pag-send natin ng GCash via Express Send. Kung mapapansin nyo, meron button doon na scan or upload Q R code in case na gusto nyo mag-send ng pera using Q R code. Pero sa case nga natin, number ang ilalagay natin. Make sure na yung number na pag-sendan natin ay yun talaga kasi mahirap na magkamali pag nag-send na natin yung pera. At kapag sigurado ka na sa number na nailagay mo, maaari mo nang ilagay yung amount na isisend mo doon sa iyong kaibigan or kung kanino ka man magbabayad through GCash. So for this tutorial, ibibigay ko yung two fifty ng aking kaibigan via GCash. Since wala na akong cash, kailangan ko nang isend using this mode of payment. Ulitin ko, palaging i-review nyo muna bago nyo i-press yung send kasi hindi na natin maibabalik kung napindot na natin yan. Masasayang lang yung ating, uh, pera or yung ating GCash kung nagkamali tayo. At negligence natin yun, hindi natin pwedeng sisihin ang GCash. Meron din palang option dito na pwede kayong maglagay ng mensahe. Sa akin nilagyan ko para sa example natin. At kapag sure na kayo, pwede nyo na i-press yung I confirm and pwede nyo nang i-press yung send. Pwede nyo ring i-save itong receipt natin para meron kayong katunayan or katibayan na nakapag-send na kayo or nakapagbayad na kayo dun sa inyong kaibigan or dun sa babayaran nyo online. At yun na nga mga kaibigan, successful yung pag-transfer or pag-send natin ng money dun sa ating kaibigan at mapapansin nyo na bawasan na yung ating balance dito sa ating GCash. Makikita rin natin yung transaction details dito sa transaction history. Kaya malalaman natin na na-send na natin yung pera doon sa ating babayaran or sa ating kaibigan. At kung may natutunan ka ngayong araw kaibigan, huwag kang mahihiyang i-like, i-subscribe at i-share itong ating video. Salamat kaibigan sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam.